Alam nyo ba?
Mga kababayan, ang Pambansang Awit ng Pilipinas.
Alam niyo ba na isang sundalong Makata ang sumulat ng Pambansang Awit ng Pilipinas? Siya, si Jose Velasquez Palma. Ipinanganak sa Tondo noong June three taong eighteen seventy-six at namatay sa edad na dalawampu't anim noong February twelve, nineteen oh three. Nag-aral siya sa Ateneo Municipal de Manila at dito niya nahubog ang pagsulat ng mga tula gaya ng La Cruz Sampaguitas. Taong eighteen ninety-four, naging kasapi siya ng Katipunan pero piniling hindi sumabak sa mga labanan. Noong eighteen ninety-nine, siya ay aktibo ng sumabak sa giyera sa pananakop ng bansang Amerika. Ang pag-awit ng mga kundiman para sa mga kapwa sundalo ang kanyang naging libangan habang nagpapatuloy ang giyera. Naging manunulat din si Palma ng La Independencia, isang diaryong layong imulat ang mata ng mga Pilipino sa pasakit na dulot ng mga Amerikano. Dito niya rin inilathala ang Filipinas. Ang tulang ito, nabasa ng kompositor na si Julian Felipe na nooy naatasang gumawa ng musikang tinawag na Marcha Nacional Filipina na ginamit sa deklarasyon ng kalayaan ng Pilipinas mula sa mga Amerikano noong June twelve, eighteen ninety-eight. Taong eighteen ninety-nine, ang tula ni Palma inilapat sa Marcha Nacional Filipina na kalaunan ay tinawag na Lupang Hinirang ang Pambansang Awit ng Pilipinas. Ngayon, alam mo na!